Hello guys! Katatapos lang nating maglaba at nilabas naman ang ating palay. Nilabas natin ang ating palay. Tayo ay magbibilad ng palay naman ngayon. Hahaluin ko na yan. Palay. Siyempre habang nagbibilad ng palay, hindi mawawala ang kape. Oh. Haluin natin yung palay. Ba kita to? Ya, umiiyak pa ang ating kambing. Ay, di pala kita. Wait lang, kukuha lang ako stand. Kunin natin ang ating stand. Kasi wala tayong tagakapit ng ating cellphone. Umiiyak pa yung kambing. Yan. Buti na lang ay maganda ang araw. Lagay natin ang camera. Yan. Ba? Umiiyak ang ating kambing. Maya! Yan. Kita na ba? Yan. Haluin natin.
Kasi
Ninong!
ay, okay, inom.
Pautang palay, Ninong! Nakailang sako ka kauya? Ay.
Is na. Nahalo na natin. Yan. Higop muna tayo ulit ng kape. Hmm. Ba? Babantay tayo. Upo lang tayo dito. Aray ko. Babantay tayo ng binilad.
Kakunti din pala ng ani nila.
Habang nagkakape. Yan. Katabi ko pa yung dalawang ano, asukal at kape. <laughs> Para pag naubusan, titimpla uli. Yan. So, yun lang guys. Bye-bye.